Fourth year college na si Irvan. Dahil mas madalas na itong tutok sa pag-aaral at sakto lang ang budget, sa tindahan madalas itong namimili ng kanyang pagkain.
Yung mga binibili ko dyan sa Tingi-Tingi, mas practical siya kasi mas mura kasi syempre estudyante lang ako din. May restricted lang din yung allowance ko. Kaya yun, para sa akin practical siyang ano, bilhin na pasok sa budget, ganun.
Madalas nitong bilhin ay kape at shampoo. Bagamat malaking tipid ito para sa kanya, malaking problema naman ito sa kalikasan, lalo pat ito ang numero unong problema pagdating sa usapin ng basura, lalo na ang mga single-use plastic. Kaya ang isang tindahan sa Baguio City nakikiisa sa paglaban sa basura sa pamamagitan ng pagdadala ng mga customer ng kanilang sariling lalagyan.
Pag food items, usually glass naman dinadala nila. So glass jars, yung mga garapon ng kaong, ganun. And also mga um, lagayan ng, uh, actually mga alcoholic drinks, ganun, beverages. Kasi yan yung maganda pang oil, pang suka, ganun.
Kaya ang estudyanteng si Ismael dito namimili ng kanyang mga kailangan.
Before kasi, nung gumaga, nung sa iba ako bumibili, single plastic lang yun, pero pangmadamihan siya. Dito kasi, sa store na to, ah, parang, yun nga, tingi, unti-unti, pero ang gamit po nila is ito, paper na lalagyan. Kaya parang mas, anong tawag doon? Eco, eco-friendly siya. So yun, yun yung parang bago dito sa tingi.
Malaking tulong daw ito sa paglaban sa lumulobo pang bilang ng mga itinatapong plastic. Sa pag-aaral ng World Bank at United Nations Development Program noong twenty eighteen, papalo sa two point seven milyong tonelada ng plastic na basura ang itinatapon sa Pilipinas kada taon. Ibig sabihin, sixty-one thousand na metriko tonelada ng plastic ang itinatapon kada araw. Sa Baguio City, aabot sa two hundred tonelada ng non-biodegradable ang itinatapon kada araw ayon sa General Services Office ng pamahalaang lungsod. Bagamat fifty tonelada ang ibinaba nito ngayong two thousand twenty-five, malaking hamon pa rin daw ito, lalo pat sa Porac, Pampanga nagtatapon ng basura ang lungsod kasunod ng pagsasara ng Urdaneta Sanitary Landfill noong Hunyo.
Sa Porac is ang um, tipping fee is five fifty. Dito sa Urdaneta, five fifty din. Pero yung yung hauling doon sa sa Porac is one thousand six hundred four yata yung computation namin. Dito sa Urdaneta, more or less uh, eight hundred lang, less than. Uh,
Bagamat nagtatapon ang G S O ng mga basura sa Material Recovery Facility ng Urdaneta, limitado lamang ang naitatapon dito.
Uh, excess na basura natin na hindi kaya ng Urdaneta, Ay dinidiretso natin sa Porac.
Pero ang iba, aminadong hindi pa rin maiiwasan ang paggamit ng plastic bag.
Lagay sa eco bag or halimbawa yung mga ganyan, hindi pwedeng idiretso sa, 'di ba? Hindi mo pwedeng idiretso sa mga, ah, halimbawa yung papel. Kaya gumagamit pa rin kami ng mga ganito.
Panawagan naman ng G S O, magsegregate at maging responsable sa pagtatapon ng basura.
Yun sana ang mapalitan natin na pag-iisip dahil ang basura ay nanggagaling sa bawat isa sa atin and the the management of the wastes should come also from us. It should start from us. So dapat ganun sana ang mindset. And asa- aside from that, syempre yung ano, yung limitation ng ah, budget natin, ng resources.
Maliban sa mga non-biodegradable, tinutugunan na rin ng G S O ang malaking bilang ng nabubulok na basura. Katunayan, thirty-seven percent ng mga basurang nakokolekta nila ay ang mga nabubulok. Paula Dungo, R N G News.